Paigo kami dagat. Hi guys. Kami dagat.
<laughs>
Hi guys, kami sa dagat. Sa dagat.
Mga ka-All Out Kasangkay, welcome back again sa aking YouTube channel. Kanina natuwa lang po ako sa mga pamangkin ko dahil andito nga po kami sa dagat, mag-outing po kami. Ang ganda dito mga ka-All Out Kasangkay. So ayan, upgraded na po yung ano nila, yung dito sa likod ng dagat nila kasi 'di ba, ang ano, ang ganda na. Ang ganda na mga ka-All Out Kasangkay. So ito, maglalakad-lakad tayo ngayon. Ang dami kong nakikitang mga ano, isda. Mga ka-All Out Kasangkay, ayan, tingnan niyo naman. Ang ganda dito. Ang linaw pa ng tubig. Walang gaano. Ang kinaganda dito, walang gaanong nagsuswimming, naliligo. Parang ano siya. Mamaya ipapakita ko pala sa inyo ang aming <laughs> pwesto. Parang nag-ano lang kami ng ano ng sako pang ano lang, pang ano sa init. Wait lang po mga ka-All Out Kasangkay. Ang ganda dito. Ayan mga ka-All Out, papakita ko sa inyo. Ayan oh, yung ano niya. Low tide siya ngayon mga ka-All Out Kasangkay. Ayan. Ayan yung itsura niya. Oh. Ang ganda. <laughs> So mamaya eh, ikot ko kayo. Tour tayo dito sa aming munting pwesto. Ikot-ikot lang tayo. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga ka-All Out Kasangkay. Ayan mga ka-All Out Kasangkay yung ano ko. Yung munting ano namin. Pwesto. Pwesto. Pagkain namin. May pansit, fried chicken. Yan. Yan lang. Pansit na ano, sardinas. Yaya. Kakain na naman siya.
Ala!
Hayaan natin po siya. All Out Kasangkay, yung mga pamangkin ko. Naliligo po sila. Hi kayo, hi, bilis. Hi daw kayo, hi. Win. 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 Hi daw, hi.
Hi guys. Naliligo po kami.
Naliligo po kayo.
Opo.
Ay, mga pamangkin ko. Ang kukulit naman talaga.
Hi guys.
Yan. So, yan. Ang ganda dito, mga ka-All Out Kasangkay. Dito naman talaga totally free lang ulit yung ganitong ano, Pagliligo.
Hi guys.
Hi daw.
Hi guys.
Hi ka na ulit. Ayan. So dito muna ako, mainit.
Kuya, kuya, kuya.
Ang ganda. Kain.
Tangalin na dalo.
Shanghai.
Ano, naghuhulos.
Ubusin natin to.
Mamay da. Kailangan mo
Hindi, joke lang.
Ano?
Laka nate, kuha na laka nate.
Yan, hinalo-dalo main. Pagod ko. Ba't ano damit nga napait hira nga nadak?
Wala nga pa.
Shell. May nakuha po kaming shell. Ang tawag dito sa Manila, ano?
Welcome to my vlog, Saring.
Anong tawag dito? Nakalimutan ko. Libre lang yan dito. Preskong presko. <laughs> Tuyo.
Dito ka na, Nay.
Chicken. Literal na chicken. So mamaya mag-ikot po tayo. Sangkay, kain na po tayo. Kakanin. Ano pala? Suso. Suso palang tawag dito. I forgot. Ang dami. Nahuli ng kapatid ko.
Oy, dami ko mayan pati ko pagpupo. Hala. Nagkaga. Mangraon. Shanghai. Tapos pansit, manok, bulad. Hotdog na ma. Atay, madali na nga ni, matunga, natutunga na niya. Ay, ro, kinatutumbang ko na.
Ang dami nang nahuli ng kapatid ko.
Nadagko na parang may ano.
Mamaya ipakita ko sa inyo yung mga nahuli niyang suso. Ang dami. Sarap niyan.
Dati wara, wara, wara.
Ka-All Out Kasangkay.
Sige, text, sige.
Comment, like, share na lang, mga ka-All Out Kasangkay, kung gusto niyo yung video na to.
Babay na ka ng kaldiko, Tan.
Charot. Hi, mga ka-All Out Kasangkay! Welcome back again sa aking YouTube channel. I-tour ulit ko kayo. Libot-libot muna tayo. Kanina, nagkwentuhan lang po kami ng kapatid ko at ng hipag ko habang kumakain kami. So ngayon, iikot ko lang kayo. Low tide naman siya ngayon, mga kasangkay. May mga maliliit po na isda, mga kasangkay, na nakikita ko dito. Yung mga suso na shell seafoods. May mga nakikita din ako dito. So, ang dami. Ayan, mga kasangkay. Ang ganda dito, mga kasangkay. Dito pala, yung mga ganyang puno na nakikita nyo, kasi in public po siya dito, parang Lahat, kahit sino, pwede mag-swimming. So, yun, mag-ano lang kayo, magtatayo lang kayo ng ano nyo, tent nyo, parang ganon. Para dyan na kayo mag-camping or dyan na kayo kumain, ganon. Libre lang naman po siya, wala siyang babayaran. Hindi katulad sa ibang mga beach like Binugawan, yung mga cottages nila may bayad doon, pero dito wala. Kasi in public naman po siya, kahit sino allowed po dito. So, ayun lang. Yun lang ang kinaganda talaga dito. At saka ano pa, malinis dito kasi walang gaanong nagsuswimming sa mga ganitong araw. Wala. Kasi dito, ano, kuhanan siya dito ng mga shells, ng mga isda. Di katulad sa Binugawan Beach, talagang literal na beach talaga siya. Paliguan lang talaga siya. So dito, makakakuha tayo ng mga seafoods, isda. Tapos, makakapag-swimming pa kayo kasi malinis. Malinis po talaga siya, mga ka-All Out Kasangkay. Naghahanap ako ng mga shell na ibang shell, mga seafoods. Wala akong makita. Ito, hindi ko alam anong tawag dito, mga ka-All Out Kasangkay. I don't know kung anong tawag dito. Pero mga ka-All Out Kasangkay, kinakain yan. Kinakain yan dito. Hindi ko lang alam kung anong tawag niyan. <laughs> I'm sorry. I'm sorry. Wait lang, mga ka-All Out Kasangkay. Dito, naalala ko nung kabataan ko. Dito ko namin kinukuha yung pang-araw-araw namin na kinakain. Nanay ko, yung ate ko. Yung mga seafoods, yun, binibenta namin. Isang pinggan, naalala ko yung mga, like, yung suso, at iba pa. Sa isang pinggan ata, kung hindi ako nagkakamali, parang binibenta ko siya ng 10 pesos. So, after nyan, yun, mag-aano na kami. Makakabili na kami ng bigas, tapos kung ano pang aming kailangan, naitatawid namin yung pang-araw-araw namin. So, yun lang, shinare ko lang. Malaking bagay din yun nung time na yun kasi yun nga, dito lang kami kumukuha ng pang-araw-araw namin na kinakain. So, awa ng Diyos, mga ka-All Out Kasangkay, nakakaraos naman everyday yung mga simpleng pamumuhay. Like ito oh, mga ka-All Out Kasangkay. Not sure lang kung anong tawag ko dito. Kinakain to, mga ka-All Out Kasangkay. Yan. Parang style suso din siya, mga ka-All Out Kasangkay. Ang ganda, ang sarap din nito. Parang pwede siya gataan, yun.
Wala akong makita mga ano, mga ka-All Out Kasangkay. Kadalasan ito lang mga nakikita ko. Ito mga ka-All Out Kasangkay yung pamangkin ko. Ang kukulit.
Hi! Dito yung kuya ko.
Kukulit nila.
Yan, kuya ko.
Hi daw.
Hi.
Ayan yung isa kong pamangkin din.
Aray.
Naligo na po sila. Siyempre mga bata. Uy, huwag kayo lumayo. Dito lang, dito lang. Ayan. So, yun. Tinutour ko lang kayo dito. Kasi ang ganda talaga mga ka-All Out Kasangkay. Yung tinayuan namin na parang cottage, parang ganyan lang din, maliit. Yung nakita nyo kanina, yun lang po yun. Tapos nag ano lang kami ng ano, parang sako, hinati namin. Yun yung pang ano namin, iwas sa init. <laughs> Ganon. Ito yung isa kong pamangkin.
<laughs> Yay!
Hey!
Paigo kami.
Ligo daw sila. Tara dito, dito. So dito, na nagturo ba po sa akin mga ka-All Out Kasangkay yung mga dating ano, yun nga, yung sinabi ko sa inyo, yung simpleng pamumuhay, ang sarap din pala balikan. Kasi nga, yun nga, dito kami, dito, ito yung nakagisnan ko. Ayan, may nakikita pala ako mga ka-All Out Kasangkay na maliliit na isda. So mamaya, pag sinipag-sipag ulit ako, mag-ikot-ikot ulit ako. So sana supportahan niyo po ulit ang aking YouTube channel, All Out Kasangkay, at ang Facebook page, All Out Kasangkay. Yun lang. Mamaya ulit mag-ikot tayo. Ha, mga ka-All Out Kasangkay, maraming salamat po. Dito naman mga ka-All Out Kasangkay, as you can see, ayan, mga puno din talaga. Actually, ito yung mga ganito, mga ka-All Out Kasangkay, yung mga taga dito po, ginagawa nilang Christmas tree, dinidecor nila to pang Christmas tree. Maganda naman talaga siya mga ka-All Out Kasangkay kasi lalagyan mo siya ng mga palamuti like mga Christmas balls, ilaw, Christmas lights. Maganda po siya. Libre lang din po yan dito. Pwede mo yan ano, kunin. So yung nakikita nyo doon, yun, may sumisisid po, may ano, may nangingisda. Ayan. Wag dyan, wag dyan, malalim. Doon, doon. Doon lang. Yun lang mga ka-All Out Kasangkay. Ayun, may Ayan, mga ka-all out kasangkay. Doon lang kayo malalim, doon lang. Doon lang, dali. Ayan. Mga kukulit yung mga pamangkin ko, mga ka-all out. So mamaya ulit.
Hi guys! Hi guys!
Mga ka-all out kasangkay, ito po yung footage ng likod ng dagat. Puro mga puno na ganyan. Ang ganda mga ka-all out kasangkay, no? Diba? Ang ganda. Yan po yan. So try ko lang pumunta doon sa dulo niyan. Kung ano pang itsura niyan. Ganyan po siya, mga ka-all out kasangkay. Yan, ganyan. So stay tuned lang po mga ka-all out kasangkay. Oh, hi guys, hi guys daw. Punta kayo doon sa dulo, sa ano. Tapos tingin kayo dito, oh. Hi daw. Mga pamangkin kong makulit. Dahan-dahan lang. Yan, mga ka-all out kasangkay. So dito talaga napaka ano, fresh air. Syempre, kasi probinsya. Yan, mga ka-all out kasangkay. As you can see, low tide po siya. Ayan. So try natin pumunta doon mga ka-all out kasangkay. So yun, all out mga kasangkay, nandito kami ngayon. Ayun, may nangingisda, may namimingwit po. Ayan si kuya, namimingwit po ng isda. At ito yung mga pamangkin kong makukulit. Ayan si kuya.
Ay, pagbata! Ay, pagbata!
Kumusta kuya? May huli po ba? Ayan. Meron daw. Ayun yung nahuli niya mga ka-all out kasangkay. In fairness. Pero maliliit siya mga ka-all out.
Ay, kapag bata ka.
Maliliit siya.
Ito, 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 ito,
Ayan, Ayan.
Ito, ito, ma.
Wag, wag. Dito lang, dito lang, dito lang.
Dito lang.
Ayan. Yan mga ka-all out. Ang sarap tingnan.
Yung duduwa.
Ayan, oh.
Isda.
Oh.
Kaya ka na
May nahuli po siya.
Ano na lang? Ayaw, guys.
Ayan.
Uy,
Nood lang po kayo.
Ay, mga ka-All Out Kasangkay, yun lang po. Pauwi na po kami. Ito na po, <laughs> dala-dala ko na pong mga gamit namin. So, yun lang. Sana po nag-enjoy po kayo sa aking tour dito sa dagat namin. Diyan nangitim tayo, charot. So, yun lang po. Maraming maraming salamat po. Don't forget to like, comment, share sa mga socials. YouTube channel, All Out Kasangkay, Facebook page, All Out Kasangkay. Maraming maraming salamat po and God bless. Buyers, mga All Out Kasangkay.